Ma'am Mary Grace.
Opo, sir.
So, boyfriend niyo po itong si Kapitan, Captain Jose Buscato.
Yes po. Yes po.
Ngayon, ang balita ko, tumatanggi siya ng anak niya dahil sabi niya mag-DNA test muna.
Opo, yun pong sinasabi niya.
Nagdidiskompiyado siya.
Eh, DNA lang yung hinihingi ko sa kanila, sir, pero ayaw man nilang ipa-DNA nung una pa.
No.
Sir, ako rin sasagot sa DNA. Pupunta po yung mga staff ko dyan, kasama po yung EasyDNA para isagawa na po natin DNA test.
Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Mary Grace.
Magandang umaga din po, ma'am.
Ma'am, kahapon po hinatid kayo dito para po kayo ay makapagpahinga muna bago mag-flight papuntang Cebu. Kamusta naman po ang pag-stay niyo dito sa hotel and yung pagkain?
Maayos na maayos po yung stay namin dito. Tsaka sa food po, lahat provided po kami. So, nagpapasalamat ako kay Senator Sir Idol Raffy Tulfo sa pagpunta namin dito. Siya na ang i-reimburse niya yung lahat ng expenses namin sa food, sa accommodation, tapos yung sa pag-uwi po namin at sa lahat po ng staff ng Raffy Tulfo po, maraming maraming salamat po dahil napakabuti niyo pong lahat, lahat kayo po talaga. Opo. Yes.
Bali ganito ma'am, kayo po ay mauuna muna sa Cebu kasi kayo po ang flight ninyo, then kami po susunod po sa inyo. Katulad nga po nung nasabi sa ere, sasagutin po ni Idol Raffy yung papunta nyo po dito, i-reimburse po, and at the same time, yung pag-uwi nyo po ng Cebu, sasagutin namin yung flight. And sa DNA po, wag po kayo mag-alala dahil pagkapunta po namin ng Cebu, kayo po ay sasamahan namin para mapa-DNA. So ma'am, eto na po yung pera na ibabalik po namin sa inyo, na reimbursement po doon sa pamasahe na ginamit po ninyo, pocket money po ninyo, at saka yung bus pa po ninyo pauwi sa inyo.
Maraming maraming salamat po kay Sir Idol Raffy Tulfo. Tinatanaw ko po itong isang malaking utang na loob dahil ito po yung gusto ko na ma-fight yung right ng anak ko sa kanyang ama po. Yes po. At sa lahat po ng staff sa Raffy Tulfo in Action, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Sir, ano nararamdaman niyo po ngayon since tapos na po yung pagkukuha ng sample sa inyo?
Okay lang naman, ma'am. Ang sa akin lang, antayin ko na lang yung result. Yun lang sa akin.
Pero ano po ba sa tingin niyo yung lalabas po na resulta?
Titingnan na lang natin, ma'am, yung result, ma'am. Mahirap magsabi. Oo, yun lang, result na lang yung inaantay ko. Wala namang problema.
Okay po. Sige po. Maraming salamat po, sir.
Thank you po, ma'am. Maraming salamat po.
So Captain, nandito na po yung DNA result.
Good afternoon, sir. Yes, sir. Yes, sir. Good afternoon, sir.
At alam naman po natin, ito po ay scientific at ito po ay tinatanggap sa korte, tama?
Yes, sir.
99.9999% ang accuracy po nito. So therefore, kung ano pong nakasa ditong resulta, yun na po yun. Naku po. Dugtungan mo, Captain, hindi ikaw? 99.999%, Captain, hindi ikaw. Naku, ma'am. Captain, nandiyan ka pa?
Yes, sir. Yes, sir.
Ayon po dito sa DNA Diagnostic Center, hindi po ikaw ang tama dahil kayo po'y mali. Ang tama po si ma'am. Ikaw po ang tatay, <laughs> 99.999%. Ayan. Panalo si ma'am. Ma'am, kayo po ang walang kaduda-duda ayon po sa sensya.
Yes po, Sir Idol.
Kayo po ang walang kaduda-duda, talagang tama at ito pong si Captain ay mali at siya po talagang tatay.
Sir, sa una pa lang, sir, yun lang naman yung inaantay ko, sir, na magkaroon ng ano, sir, ng sagot sa mga ano, sir, mga katanungan, sir.
Opo.
Sa akin lang naman, sir, wala mga problema.
Okay.
Totoong kanyang.